Naalala ko. Good morning, good morning uli. Naalala ko, may nakapagsabi pala sa akin noon na dapat inaalisan ng ganito ang pusit para madali lumambot. Naalisan ko na yung dalawang piraso. Dito. Tuklapin to. Ang balat. Ito na yung natuklapan ko ng balat, oh. Ang puti. Puti-puti na niya. Ito, oh, buo siyang natatanggal, oh. Ayan. Ayan, oh, buo. Oh. Yun, naaalala ko nga pala. Dapat pala alisan niyang ganito. Para daw, ano, madali daw lumambot. Sabi lang naman. Basta bigla ko na lang naalala. Sabi ko, ay, alisan ko pala ng balat. Oh. Ayan, oh. Buo. Buong balat. Ayan. Diba? Diba, diba? Mabilis lang na maalisan ng balat. Oh. Tutuklapin mo lang dito. Ayan. Ang mahal baga ng pusit dito sa atin. Kaya nga hindi nga kami makabili-bili nito eh. Pag naluto ko, konti. Mas mahal-mahal. Rich kid lang ang nakakatikim ng pusit na malalaki. Kasi ang pusit dito, sing liliit ng mga daliri. Yun lang ang kaya namin bilhin. Kasi pag sinunod mo yung gusto mong bilhin, bukas, makalawa, nganga ka na. Pag hindi ka marunong magtipid. Kasi hindi naman tayo mga rich kid. Simpleng buhay lang tayo. Kahig lang ng kahig. Parang manok lang yan. Di ba? Kahig-kahig, manok-manok. Manok-manok, tuka. Kahig, tuka ang manok. Kahig, kahig, tuka. Yan. Ayan, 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 ayan. Pag bumili kayo ng pusit, try nyo rin gawin ito. Balatan nyo ang pusit. Kung totoo ngang madaling na madali lumambot. Pero sabi, ang sikreto daw nito, half, parang higit lang sa half cook. Huwag lulutuin ng matagal. Kasi pag niluto mong matagal, makunat.
Oh, ayan, buong-buong natuklap ang kanyang balat. Mistisa na siya. Ayan, di ba? Oho. Oha. Oha. Ang pusit na binalatan. Sobrang sinipag maglinis si Doña Makunat. Sobra ang sipag niya. Kaya binalatan niya ang pusit. Oh, di ba? Oh. Bahala yan sila, pintasan nila. Bakit kaya binalatan ni tita ang pusit? Wala lang, sinipag lang ako maglinis. Ganun. Ayan, ulo. Ayan na yung mga ulo niya. Ay, ba't mayroon pang tinta? Ay, hindi pala yung tinta. Yung pala yung balat. Mga balat ng pusit. Ayan na. Tapos na tayo magbalat. Mayroon pa akong lilinisin. Mga hipon at isda uli. Hugasan ko pa yun. Thanks for watching, mga lalabs. Ayan na, mistisa na. Mistisa na ang ating pusit. Naging mistisa na.